Guys, tayo ay magluto ng onion liver, guys. Chicken ang ating gamitin, guys. Liver ng manok. Ito na po ang ating liver. Liver ng manok. Liver ng manok. Yan, slice natin, guys. Masakit ang ulo ko. Tingnan lang natin. Kamusta kayong lahat dyan? Mga abyan, mga friend. Yan, ito na guys ang onion natin. Ito na po, gin-ano ko siya, gin-slice sa ano. Tapos ko hugas, gin-slice ko siya ng half ang ating chicken liver, guys. Tapos maglagay ako, lagyan ko siya guys ng lemon. Patanggal yan ng langsa, guys. Ang lemon o kalamansi. Yan. At lagyan ko na din ng asin, guys. Asin, tapos black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Yan, haluin natin. Oh. Yan. Okay na yan, guys. I-ano ko na guys ang onion. Kalimutan ko guys, lagyan ko ang aking liver ng garlic powder. Lagyan ko siya ng konting ano, black pepper guys, para may lasa ang ating onion. At saka garlic powder.
Ayan. Haluin natin para mag-combine ang mga sangkap natin nilagay sa ating onion. Ayan. Yan, kunin na natin guys ang ating onion. Okay na to. Ayos na yan. Yan, maglagay ako ng konting butter guys. Ayan. Ayan, ibaliktad natin. Yan, okay na po yan. Luto na po yan ang ating atay. Yan, ito na po ang ating atay guys. Liver with onion guys. <laughs> Tara, tikman natin guys ang lasa. Yan, tikman natin guys. Tikman natin ang ating luto. Kain po tayo guys. Sarap. Yan, ito na guys.